Aries, ang Aries ay isang zodiac sign na kilala sa tapang at kasigasigan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na lider at hindi natatakot sumulong sa bagong laban. Mabilis itong kumilos at laging nauuna, subalit minsan ay nakakalimutan itong timbangin muna ang mga panganib. Kaya ngayong araw, paalala na bago sumabak sa anumang desisyon, pag-isipan muna ng mabuti ang posibleng epekto hindi lamang sa sarili kundi pati sa iba. Ang pagkilos ng may tamang paghahanda, ang magbibigay ng tagumpay. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging matatag at maaasahan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na kakayahang magtiyaga sa gitna ng unos. Hindi ito madaling matinag kapag may layunin. Ngunit ngayong araw, paalala na huwag hayaang ang sobrang katigasan ng ulo ang maging hadlang sa mga bagong oportunidad. Minsan, ang konting paglabas sa comfort zone ang kailangan para matuklasan ang mga biyayang nakatago. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ay isang zodiac sign na kilala sa likas na talino at bilis ng isipan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kayang-kayang makipagsabayan sa anumang uri ng pag-uusap. Maraming ideya ang nais nitong ibahagi, ngunit ngayong araw, paalala na magbigay din ng panahon upang makinig sa iba. Hindi sa lahat ng oras ay ang pagpapahayag ang mahalaga, minsan ang pakikinig ang susi upang mas maintindihan ang mas malalalim na bagay. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer, ang Cancer ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging maalaga at malambot ang puso. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay madaling makaramdam ng pangangailangan ng iba at laging handang tumulong. Subalit ngayong araw, paalala na mahalaga rin na protektahan ang sarili mula sa mga taong maaaring abusuhin ang iyong kabaitan.
Hindi lahat ng humihingi ng tulong ay may mabuting intensyon. Matutong pumili kung kanino mo ibubuhos ang iyong oras at enerhiya. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging mapagbigay at matapang. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay hindi natatakot ipakita ang kanyang kakayahan at ang kinitong liwanag. Subalit ngayong araw, paalala na huwag kalimutan, na hindi sa lahat ng oras kailangang ikaw ang nasa gitna ng entablado. May mga pagkakataon na mas mainam tumabi sandali, at bigyan ng pagkakataon ang iba na magningning din. Ang tunay na lakas ay hindi lamang sa pagliwanag kundi sa pag-alalay din sa iba. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging mapanuri at masipag. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na husay sa detalye at ayaw nitong may mga pagkakamaling hindi napapansin. Ngunit ngayong araw, paalala na huwag masyadong maging mahigpit sa sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto sa lahat ng oras. Ang pagbibigay ng kaunting espasyo sa sarili na magkamali at matuto ay bahagi rin ng pag-abot ng tunay na tagumpay. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging makatarungan at mahilig sa balanse. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas itong tagapamagitan sa gulo, at kayang makita ang magkabilang panig ng bawat issue. Ngunit ngayong araw, paalala na hindi sa lahat ng oras ay kailangang pagbigyan ang lahat. Minsan, ang pagdedesisyon para sa sariling kapakanan ang mas makabubuti. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat ang iyong piniling direksyon. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio ay isang zodiac sign na kilala sa matinding determinasyon at lalim ng emosyon. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay hindi ito basta-basta sumusuko sa anumang laban. Ngunit ngayong araw, paalala na hindi lahat ng laban ay kailangang salihan. Piliin kung saan dapat ilaan ang iyong lakas at tapang. May mga bagay na mas mainam palipasin kaysa patulan. Ang tunay na tagumpay ay minsan nakasalalay sa katahimikan. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging malaya at mahilig sa paglalakbay. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay natural itong naghahanap ng bagong karanasan at kaalaman. Ngunit ngayong araw, paalala na hindi lahat ng paglalakbay ay pisikal. Minsan, ang pinakamahalagang pakikipagsapalaran ay ang paglalakbay papaloob sa sarili. Maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni, at tuklasin ang mga pangarap at takot na matagal mo nang hindi hinaharap. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn ay isang zodiac sign na kilala sa kasipagan at dedikasyon sa mga layunin. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay hindi natatakot itong magsumikap para sa tagumpay. Ngunit ngayong araw, paalala na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano karami ang iyong naabot, kundi kung gaano ka naging mabuting tao sa proseso. Panatilihin ang kababaang loob, at huwag hayaang ang ambisyon ang magdikta ng lahat ng kilos. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging makabago at makatao. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay madalas itong may kakaibang pananaw sa mundo. Ngunit ngayong araw, paalala na hindi kailangang palaging maging naiiba para mapansin. Minsan, ang simpleng pakikipagkapwa at pagpapakita ng malasakit sa karaniwang paraan ang siyang pinaka-nagpapalalim ng tunay na koneksyon sa iba. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging malikhain at mapangarapan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay madalas itong nabubuhay sa mundo ng imahinasyon. Ngunit ngayong araw, paalala na habang mahalaga ang mga pangarap, huwag kalimutan ang mga hakbang na kailangang gawin sa realidad upang maabot ang mga ito. Ang pangarap na walang aksyon ay nananatiling pantasya. Gawin ang unang hakbang ngayon, kahit maliit. Tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.